Oy! Grabe bakbakanay ni Tolentino at Pete Piñano. Oh! Piñano na nanguna bay, nasipyat gamay si Tolentino. Sayang ah. Was mo sana second hit sa 15 below rider, mga bay. All shot by number 1. Okay. Ikatulo nga, ay, Tolentino na nanguna bay. Nagsunod, rider number 1, pang tulo, Pete Peñano. Oy! Puro mga gahi ng rider ni bay. Okay, Tolentino. Tuloy-tuloy lang Tolentino bay. Kani puro batang rider ni. Tolentino number 21 ang nanguna. Nagsunod number 14, pang tulo, Pete Piñano, ang batang rider ng lang. Okay, oy! Pete Piñano. Gusto manguha sa ikaduha nga posisyon. Tamo on board. Pang tulo. Apang upat. Okay, medyo abog na. Tolentino gihapon ang nanguna bay. Patuloy lang sa paghataw Tolentino. Pete Piñano and number 14 ang nagpagpakanay bay. Ala. Oy. Oy, Pete Piñano na yung nanguna. Ikaduha ng rider si Piñano bay. Piñano versus Tolentino. Kani nindot nga laban eh kay puro mga power. Okay, Tolentino nanguna, Pete Piñano nagsunod. Number 1 rider ang pangtulo. Tamon on board pangupat, mga bay. Okay, Tolentino gihapon nanguna. Pete Piñano na nagsunod bay. Okay. Okay, nagsunod na si Piñano. Tolentino gihapon ang nanguna.
Tolentino and Ped Piñano ang nagbakbakanay, mga bay. Tamon pang upat nga rider. Waswasanay. Puro maayo. Puro mga maayo ni mga bata. Okay, Tolentino nanguna, nagsunod Ped Piñano. Gadikit si Ped Piñano bay. Wala, kaya ni. Gadikit si Ped Piñano. Ala! Agay! Bitin gamay, bitin pa gamay. Gamay kulang, gamay kulang. Gadikit si Ped Piñano kay Tolentino. Ang kalingawa oh. Puro mga maayo bay. Puro mga maayong rider ni. Grabe bakbakanay ni Tolentino at Ped Piñano. Oh! Piñano na nanguna bay. Nasipyat gamay si Tolentino. Sayang ah. Okay. Ped Piñano ang batang rider ng M'lang ang nanguna bay. Sa second hit. 15 years old. Pababa. Okay, Tolentino number 21. Okay. Piñano na yung nanguna. Nagsunod si Tolentino bay. Pero gadikit pa si Tolentino bay. Layo pa ang biyahe. Okay, lingaw, lingaw. Okay, white flag. Piñano na yung nanguna. Tolentino ang nagsunod, number 21 rider mga bay. Okay. Last lap, last lap na siya. Hoy! Gamay, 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 kulang gamay. Okay. Tolentino and Piñano ang nagbakbakanay bay. Oy, kadikit si Tolentino. Okay, kadikit gyapon. Piñano na yung nanguna sa second hit. 15 years old below rider mga bay. Okay, winner sa second hit, Ped Piñano. Ang batang rider ng M'lang mga bay.